Mamaya bibili ako ng shampoo para maligo dyan.
I know you told your friend you're not okay.
Pinagtulayan, Norzagaray, Bulacan.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Oh, wow, puro simentado na talaga oh.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Giigib dati dyan oh. Buhay pa yung bomba. Tok yun, tinutuklap. Bundok na bato.
But I've known you too long, it
Tinutuklap siya. Ah, hindi pa pala na semento ito. Ganun pa rin at rough road. Ayan, at hirap yung ating motor. Hindi makapagpatakbo ng mabilis. Kung katulad doon, mas malala noon. Pero ngayon, mas okay-okay na. Ayan, at, at may nakaharang ng may nakaharang ng kalsada doon banda sa gitna. Dati wala yan eh. Para hindi siya bumaha. Ayan, may puso pa dito oh. Probinsyang probinsya ta talaga dito. Bundok pa talaga yung aming tinitirhan. Ah, kawawa yung motor. <laughs> Ah, puro batuhan pa. <laughs> Yeah. Ayun ah. Ang daming fish pan dito. Ayan. Ah, ito gawa na yung kalsada oh. Hindi ko alam. Doon pa ako dumaan. At may harang na dito, may kalsada na sa gitna. Ayan. Pag summer, marami nangingisda dyan at yun, marami naglalaba oh. Ayan na dito. Laki na rin pala ng pinagbago. Ito, wala to dati. Itong kalsada na to. Ito na tayo. Welcome to Barangay Pinagtulayan. Doon pa tayo sa bundok pupunta. Ayan. Mamaya subukan natin lumangoy dyan sa ilog. Ah, simentado na. Di na katulad dati. Ayan oh. Ang linaw ng tubig oh. Mamaya bibili ako ng shampoo para maligo dyan. <laughs> Ayan oh. Maraming cottage. Ito tayo. Gawa na pala yung ano dito, kalsada. Sana hanggang doon na sa Pinagtulayan. Ayan, ah, malumot yung doon sa gilid.
Gawa na pala. Eh, yung fish pond dati. Wala na, tuyo na yung fish pond. Ah, hanggang dito lang. Na tayo sa pinagtulayan doon sa ano, malayo. Ah, tuyo yung ilog dito. Itong ilog na to guys, itong ano na to, dati may tubig yan, galing Parais doon sa pinag namamana ako ng isda dati nung maliliit pa kami. Lagi akong nangingisda noon eh. Para may pangulam kami ng tilapia. Ayan, natutuyo na dito oh. Ah. Dati wala to guys, itong tulay na to. Dati tatawid ka dito sa ilog, wala pang ano. Ayan, napakalinaw naman ng tubig oh. Ang dami lumot, hindi na nakakaagos papunta ron. Hmm. Walang tubig ngayon. Walang mga isda. Dito kami guys namamana at nangunguha ng kabibi noon. Ha, ha. Punta na ako doon sa amin, sa amin lugar. Sa pinagtulayan mismo, sa kware. Nilulumot na. Dati nilalakad lang namin to hanggang Norzagaray kapag walang masakyan na jeep. Ibang iba na dito, oh. May simbahan. Ganda na siya. Ayan, mayroon ng bahay dito. Oh. Ah, oo. Kalsada na siya. Simentado na. Sana simentado na hanggang doon sa ano. Dati kasi hirap na hirap sumakay dito yung mga jeep o umahon dahil napakaputik at puro bato. Sinunog ng ano, kawayan. Eh, sarap ng pakiramdam. Uy, ganda na rito. Oh. Dati wala pang bahay. Kitang-kita mo yung lawak ng palayan dito. Ayan. Ito may malaking bahay na dito.
Ang ganda na. Sementado na. Oops. Tingnan natin kung sementado na hanggang doon. Ganda na pala dito. Sayang yung bahay namin at ano dito. Bahay at lote. Meron kaming lote dati doon. Oo, ganda naman dito. Pinagtulayan, Norzagaray, Bulacan. Ayun, meron ng mga street-street oh, sitio, bato. Meron nang papunta doon. Pero dito tayo dadaan. Sana sementado na. Hanggang doon sa quarry. Oo nga. Dito dati oh. Hmm. Ah, tuyo na rin siya. Wala siyang tubig oh. Hmm, natutuyo. Dati malakas ang tubig dyan. Ano. Bagay kasi napakainit ngayon. El Nino. Daming baboyan dito. Ibang, ibang amoy. Napakaraming baboy dito nag-aalaga. Dahil bundok na. Ang ganda na ng bahay dito oh. Saka ano na. Parang sementado na lahat. Mm-hmm. Pag may pera ka, sarap bumili ng lupa dito. <clears throat> Mm-hmm. Wow. Ang ganda na talaga siya. Woo! Sarap bumalik dito. Pinagtulayan Norzagaray, kung saan ako lumaki, kung saan ako nag-aaral ng elementary. Ayun oh. Kita mo yung ano, dito sumushortcut kami papuntang ilog doon sa Paris. Mga palayan, kitang kita mo mga palayan, no. Marami dito ano, puno ng mangga. Andyan mango saka ano, kalabaw. Halos simentado na pala lahat, oh. Ang ganda. Doon lang sa tulay sa Norzagaray. Medyo mahirap pang ano, may gilid. Ayan, oh.
Sarap naman dito. Ayan o, ma-enjoy ka sa pagbiyahe mo pag nakarating ka dito. Halos ilan pa lang ang bahay sa mga, ayan oh. Nakalimutan ko na yung mga inaano namin dito. Ayan. Dito na tayo sa, malapit na tayo sa baryo. Sa baryo ng Pinagtulayan. Hindi na pala hirap pumunta dito dahil napakaganda na ng kalsada. Eh, yung bahay na yan, kilala ko dati. Kalimutan ko na kung sino yung mga pangalan. Gaganda ng ano. Oo. Dito na tayo sa bahay, ano. Yung mga sitio-sitio niya. Sitio. Ganda na ng mga bahay, ah. Mm-hmm. Ito, ganda, oh. Laki ng bahay, oh. Dati wala pa yan, oh. Mm-hmm. Pakita ko sa inyo kung saan ako nag-aral dati ng elementary. Mabilis lang ang biyahe. Ito, ganda ng bahay, oh. Sagana kasi dito sa palay at gulay. Maraming gulay dito. Nandito na tayo sa school. Welcome to Barangay Hala. Barangay Hala pala ito. Halo. Pinagtulayan. Ayan, oh, ganda. Sarap talaga bumalik dito. Nung mga bata pa kami, eh, di pa ganito kaganda. Barangay Halo pala to. Kalimutan ko na. Pero sakop ng Pinagtulayan. Ito yung ano, simbahan. <clears throat> Pinagtulayan Chapel. Yan kami dati nagsisimba noon. Mga bata pa kami. Pag may mga sagala, sumasama kami. Ay, kilala ko dati sinong bahay dati. Ayan ah, dito. Labas ng mga school ng mga ano, estudyante. Ayan, dito ako nag-aaral guys dati. Ayan oh. Sa Pinagtulayan Elementary School. Ayan, siguro naman bago na yung mga teacher dyan. Wala na yung teacher ko dati. Yan dati yung room ko. Room o kaya dito. Kami nag-aaral.
Ayan, dyan ako, dyan kami pumapasok. Ayan, oh. Diyan kami tumatambay dati. May bilyaran dyan. Ang ganda oh. Doon ako, tutuloy na ako doon sa main sa sa quarry. Ayan. Dati may mga kasuntukan kami dyan. Sana simentado na doon papuntang quarry. Ito kami, ano, andito pa nga. Mga inaakyat namin star apple, mga mga puno ng sampalok. Yan na kayong bahay dati dito ni Kapitan. Ang ganda na ng mga bahay, oh. Mm-hmm. Ito tayo. Ito, ganda na ng bahay, oh. Ayos. Ay, da, bahay dati ni Kapitan, yan. Ganda na, oh. Talagang buong buo na dito. Yan, ito yung ano, teacher dati. Wow. Ganda na talaga dito. Ayun yung dati may jeep. Oh, wow. Puro simentado na talaga, oh. Ayun, mga tanim na ano, puno ng, di ko alam ano yan. Yung nagbubunga. Ah, ganda. Ah, ito yung bahay ni Kapitan dati. Dito. Ah, hanggang dito lang yung sementado. Hanggang dito lang. Sa quarry hindi pa. Wala tayo dito. Talagang ano pa, hindi pa, hindi pa nabuo dito. Pero nakaka ano dito, nakakamiss talaga yung dati mong pinagmulan. Ang ganda na ng bahay. Dito nagtatrabaho kami dati ng mga bata pa kami ng bato. Mga marmol iniipon namin para ibenta. Yan yung mga bato, tinutuklap yan, oh. Marami yan doon sa bundok. Makadami niyan.
Ah, dito kami dati naglalaro papuntang Pares. Hmm. Mga bato. Naka na ng pinagbago. Buo pa pala. Ayan, dati kami dyan nag-iigib dati dyan, oh. Buhay pa yung bomba. Nakakamiss naman. Nakalimutan ko na yung mga pangalan ng tao dito. Pakita ko sa inyo kung saan kami nakatira. Ayan. Dati puro bato yan mga kaibigan guys, oh. Ngayon unti-unti natuklap na. Palayo ng palayo. Ayan, oh. Hindi kami dumadaan papuntang Paris dati. Ayan, oh, kikita ninyo, ayan, oh. Yung mga bundok yan, tinutuklap. Bundok na bato. Tinutuklap siya. Ayan, oh, maraming puno ng mangga. Ang lalaki na. Dati sumasama kami sa pagpitas ng puno ng mangga. Ayan, at bunga ng mangga ngayon, oh. Mga bubot pa. Sayang di ako makahingi. May kalsada na rin pala papunta ron. Sana nandito pa yung bahay dati ng ano, ng mga classmates ko dati. Ayan, parang kilala ko yun. Wala na yung tindahan dati dito nung ano, yung Alma. Yun, oh. Dito, may nakatira dati dito. Ito yung bahay namin dati. Ito. Kaso meron ng ano, meron ng bahay. Dito sa gilid ng kalsada dati kami nakatira ito. Ngayon ay may mga lupa-lupa na. Ano na?
Ano na?
Lagabong ni.
Oh.
<laughs> Kumusta?
Kaday ka man kay nagapabisto eh.
Nabisto, nabisto ta kata. Ano may may ano man kaya ko?
Hindi ta ka man namibisto, eh, parahiling ta ka lang eh.
<laughs> Oo. Eh, tigiling ko si Harang mi dati.
No.
Eh, pinahiling ko lang. <laughs> Kumusta na?
Kaya bahan mo?
Ako lang.
Kumusta na? Si Nana Pe? Ay na.
Yaon ba ka dyan?
Ah, oo. Madagos muna ako duman.
Yaon ka dito, hali ka na dyan sa bago, di ba?
Hindi ko ano natatandaan ko si isa.
Yaon, iyo yan ang araw na yan ah.
<laughs> Ini na eh.
Oh, iyo na yan.
Ah, mapundo muna ako dyan.
Kaya tiga para hiling ta ka lang eh, dahil ta ka manabibisto eh.
Oo. Ito may helmet ako eh.
Oo. Oh, oh, tara niya.
<laughs>
Ito pabalik-balik nang yan dyan. Ma ma dyan na nga ni ko ako sa bago eh.
Siyempre,
Haputo mo na si mama ko. Sino itong nakaano na to?
ah, naling nalingawan ko na kaya di. <laughs> May kaipuhan na kaya ako.
Yaon dyan.
Oo. Ah! Nana P! Bistado mo ko! <laughs> Mabisa muna ko sa imo. Ah.
Ay, hindi. Hindi mo gusto ko lang ito.
Talaga bong niyo.
Ay, di putang ito. Bakit? Asan ka?
Kumusta na?
Asan ka?
Magpasyar lang ako, di.
Hmm. Ano, dito lang kami.
Di diyan ba yung bahay namin dati dito?
Oo.
Yan nga na natandaan ko eh.
Oo. Sino kasama mo?
Ako lang.
Ay, hayop na.
Nagpasyar lang ako.
O si Ago mo.
Kaya duman sa ano, Montalban.
Ay, pirang ago, pirang aki mo.
Duwa sa dit pa.
Balik-balik.
<laughs>
Ay, si ko.
Oh.
Baka masir daw. Ay, habag na.
Ang ano dito, mga Bicolano, ang ano di, ang mga tao. <laughs> Mabisa.
Nakana. Ay, nalata magurang.
Si, si ini, di ko nabisto ni.
Sino?
Ah, si Ate Edna.
Ay, ay, andyan yan.
Si Eden ba? Saan ba?
Mamaya. Nandyan, dyan. Nasaan ba?
Ah, oo.
Ay, punta yata dyan sa kabila.
Ah.
Nandyan. Kararating man lang dyan.
Ah, dito kami nakatira dati. Ayan, oh.
Ah.
Ah, hi ka sa vlog.
Andun si yung nagkakain.
Wala, naka-vlog to, ate.
Ay, ka?
Ayan, oh, naka-vlog yan.
Ay, amak na yan!
<laughs> Shout out ka sa Bicol.
Sinama mo pa ako!
<laughs> Oh, hi kayo sa vlog, oh.
Kahali ko lang duman.
Sa Bicol?
Kahali ko lang duman ah.
Siya lang sana? Hmm.
Doon ako naghali ka mga kanay. Ay, vlogger.
Ay.
Vlogger.
Pumundok dito, yun, oh.
Mama mo, hindi ko nga nailing.
Walang puno ng ano, ma puno ng mangga, mga bubot pa. Sige guys, hanggang dito na lang.
Ay, si mama mo.